Naiyak na naman si Kim Chiu live on television sa It's Showtime matapos siyang i-congratulate ng mga kasamahan sa pagkapanalo sa Seoul International Drama Awards. Pero hindi lang yan ang nagpaiyak kay Kim Chiu dahil habang siya ay nagsasalita sa harap ng maraming audience ay naalala niya ang isa sa pinakaimportanteng tao na kung saan ito ang susi kung bakit niya ginampanan ang role na Juliana. At yan nga ay ang yumaong si Sir Deo Endrinal na head ng Dreamscape na isa sa mga itinuturing na ama-amahan ni Kim Chiu sa showbiz. Sabi ni Kim, pinaka-pinasasalamatan ko at naiyak talaga ako at namiss ko ay yung nagbigay sa akin ng opportunity na maging si Juliana, si Sir Deo Endrinal. Dreamscape, maraming salamat sa pagbibigay sa akin ng mga endless chances na yung mga bagay na akala ko hindi ko kaya, magagawa ko pala. Napakamakahulugan ang sinabi ni Kim Chiu dahil napakamahal niya talaga at very thankful sa nag-iisang si Sir Deo. Sabi naman ni Kim, maraming maraming salamat po matapos sabihin ng isa sa tagahanga na lahat ng mga natatanggap mong mga blessing ngayong Kimi, deserve na deserve mo yan at marami pang darating, sigurado yan kasi patuloy kang pagpapalain ni Lord. Well, congratulations Kim Chiu. Isa pa sa mga comment ng mga tagahanga is, congratulations Kim, deserve mo lahat ng blessing. Thank you It's Showtime family. Nakakatuwa at nakakataba ng puso yung makitang proud at sobrang mahal nyo si Kim. Solid Kimers eh, deadma sa lahat ng bashers. Well, congratulations Kim Chiu dahil isa ka sa pinakamaningning pa rin ang bituin at maituturing natin na pinakamatagumpay na artista sa showbiz ngayon, legit A-listers at legit moneymaker ng A B S C B N.